Hello, hello mga kababayan. Kumusta, kumusta? Kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan kung saan man kayo ngayon sa sulok ng mundo. Share ko lang ang mga ginagawa ko ngayon mula umaga hanggang ngayong hapon na. Anong oras ito? Mag alas 4 na ng hapon. Kaya ng umaga, gumising ako na ano pa, alas 4 ng umaga, ginising ako ng anak ko na panganay. Nabigla ako kasi sabi niya, "Mang, masusuka ako, masusuka ako," sabi niya ganon. So, nagising agad din naman ang mama. Nagising agad ako, sabi ko, tapos dinala ko siya dito sa CR. Ewan ko kung ano nangyari sa kanya kasi talagang ano, sumuka siya ng sumuka, tapos nagbawas din siya ng dalawang beses, tapos sumuka na naman siya ulit. Ang ano, yung unang sinuka, yung kinakain niya yung kagabi, tapos sunod-sunod na mga laway, parang sa ano pa, kabag ba? Kabag siguro yun. Kabag siguro kasi ginaano ko yung tiyan niya, pitik-pitik yung mga ano niya ba. Tapos ano, hindi siya pumasok ngayon, hindi ko na siya pinapasok kasi parang matamlay talaga siya ngayon. At ngayon, okay, okay, medyo okay, okay na siya. Kaya ng umaga matamlay talaga siya at pinakain ko siya, nilugawan ko siya, nilagyan ko siya ng mga anong umiga, gihilot-hilot, hinilot ko siya. Ay, talagang ganyan talaga ang buhay. Lahat gawin para sa ating mga anak kasi wala, hindi din uso dito ang manghihilot, kaya ako na naghihilot. Tapos yung tiyan niya, giano ko yung tiyan niya. Parang giano ko lang ba, ganyan-ganyan lang para maano yung ano, yung hangin. Tapos nakautod siya, yun. Tapos pag ano naman, pinainom ko siya ng, sa Bisaya palanot, yung ano ng lugaw ba, tubig ng lugaw. Pinainom ko siya, ganun. Kunti lang yung ininom niya. Tapos, hindi ko lang talaga siya pinapasok kasi talagang ano yung katawan niya. Medyo ngayon, okay-okay naman siya. Nanonood ng TV. Eh, hindi nanood ng cellphone doon. Yung cellphone nila nanood. Sabi ko, "Huwag ka masyadong manood ng ganyan, magpahinga ka," sabi ko ganun. At tapos, pagkatanghali, gusto ko sana magpahinga kasi alas 4 akong gumising kanina, hindi na ako nakapahinga kasi tumawag pamangkin ng asawa, sunduin ko daw siya doon sa ano, sa bahay nila kasi pumunta daw sila ng lamay. Nakilamay sila sa bali lola ng kapitbahay namin. Hindi lang ako pumunta kasi malayo. At ngayon, nagbabantay ako ng apo namin. Napakakulit. Diyos ko po, ayun oh, naglaro na tubig oh, sa planggana. Hindi ko lang matalagang maano sa inyo guys ba. Kasi That's it eh! That's it eh! Di pa talaga ano, napakakulit. Alam mo yung 2 taong gulang, 2 taong gulang at kalahati atong batang ito. Diyos ko po, napaka, sabi ko ganyan ka talaga, ganyan talaga yung anak ko dati. Napakakulit. Hindi ako makapahinga kaya kanina nag-ano na lang ako, nag-isipan ko maglaba. Ayan, sinampay ko na yung nilaba ko. Ayan o, naglaba ako. Naglaba na lang ako kasi hindi ako makatulog. Diyos ko po. Sa bantay ng apo ko, napakakulit. Binuhos yung gatas niya, binuhos yung ano namin, yung uy, ano ba yun? Yung panghaplas ko, eh, binuhos niya. Napakakulit. Nakalaba na ako at maya-maya, pahinga muna konti at maya-maya pagdating ni Bunso, maya pagka ano, punta naman ako sa ano. Pagdating ni Bunso, pakainin ko at punta naman sa kabilang baryo, bili ako ng gulay, mamalengke ako ng gulay mamaya. Ay, ayan po ang kwento ng aking araw ngayon. Pasensya na po, pasensya na po talaga sa video ko. Maraming salamat po sa manonood.